Sige po, pasok, pasok. Pasok po. Ayan mga katrip, nandito tayo ngayon sa sikat at kilalang bowlingan dito sa Kuwait.
At syempre, siya rin yung pinakamaraming bowlingan dito sa Kuwait.
Ito yung Cosmo. Come on, let's go! Ayan katrip, pupuntahan natin ngayon, tatanungin natin kung magkano yung bowling dito. Hello. How are you? Fine. Uh, fine. Can I ask?
Yes, please, sir.
Uh, how much the bowling here?
The bowling is bowling is three K D per person, sir.
three K D? This one per game or per hour?
Per person. Per game, sir.
Per game.
Yes, please.
Okay, thank you.
Salam, boss.
Ay mga katrip, is uh, three K D per game and ten frame sa isang game, ten frame na yon. Okay, let's go. Laro tayo ngayon. Tara na, che. Yan, ganun mo. Yan. Katrip, uh, ang Cosmo hindi lang kilala bilang bowling. Uh, bali may mga arcade din sila, billiard, and then mayroon din silang uh, basketball, yan, mga arcade. And of course, mayroon din silang trampoline. Yan. Trampoline nila malaki. Yan, mga trampoline nila. Yan. And then, meron din silang V R. Ito. Ito yung V R nila, Hologate. And ito naman ang tinatawag nilang Pro Shop. Pakita ko sa inyo mga katrip. Ito yung Pro Shop. Ito yung paggawaan ng bola. Bola ng bowling. Yan. Pro Shop. Pwede ka dito magpa-customize ng bola or o-order ka o bibili ka dito, pwede. Sila na magko-customize ng bola mo. Yan. At saka bawat bola niyan, may iba-ibang presyo. Tatanong natin. Bro, magkano talaga presyo ng bola dito? Bro Ronel, magkano presyo ng bola?
Ha? Depende sa bola.
Ano, ano pinakamahal na bola?
Depende. Ah, ninety K D, eighty-five. Depende sa bola yun eh. Meron mga forty-five K D lang. Depende sa reaction ng bola yun eh.
Ah, depende ba? Ah, uh, mga reactive, ganito.
Ah, yung mga lumiliko, depende sa liko ng bola, sa diretso lang. Ganun.
Ah, depende din. Depende sa liko, depende kung kung anong gusto mo kunin na bola.
Mm.
Ah, ah, yun yung price nun.
Depende sa reaction yun eh. Ah.
Ah, okay. Yan mga katrip, ganyan yun. And then may mga tinda din dito silang sapatos. Yung sapatos na ito, ito pang, pang bowling lang. Okay, thank you bro. Okay, bye-bye.
At mga katrip, ito yung mga professional bowlers dito ng mga Pilipino sa Kuwait. Mga pro yan. Ito, ano, ah, dito sa Cosmo siya yung trainer. <laughs> Trainer, di ba? Hi sir, how are you? Good. Okay, fine. Yeah, <laughs> yeah. Today is challenge day, right? Yeah. Yan. Yan yung, paano ba maghawak niyan, bro? Pakita mo nga sa mga ano. Kailangan nakaganyan ang hawak. Yan. Tingnan natin yung trainer dito sa Cosmo.
Yan katrip, tingnan mo yung hawak niya. Uh, iba rin yung style. Yung style niya, ang hawak niya is double-handed. Bali, dalawa yung may hawak ng bola yan. Yung iba kasi single. Gabong, strike. Ayan, dahil nag-iisa lang ako pumunta, ngayon, nakipaglaro na lang ako sa kanila. At sabi nila, sige, join ka na sa amin. Kaya, nag, yan, nakipag-tournament na ako. Hindi naman tournament, challenge na lang din. Uh, okay naman yung score. Siyempre, hindi naman tayo lagi naglalaro. Hindi katulad nila is uh, uh, madalas sila nagpa-practice, lalo na tong Arabo na to. Kahit na three K D yung per game, pero sobra. Uh, natapos na kami, nag two games lang kami, dalawa nung, kasa, uh, nung Pilipino. And then yung Arabo, sabi niya, magtutuloy pa daw siya. Maglalaro. Ayan, puntahan pa natin yung ibang palaruan nila dito. Meron din pala sila ditong bag jump. Yung bag jump mula dun sa taas, yung sa pula na yon, tatalon ka dyan. Uh, naka-airbag yan. And then meron din silang big slide. Yan. Yan yung ano, aakyatan mo yan, aakyatin ng mga bata yan. And then mag-i-slide. Kaya hindi lang sila bowling, itong tour ano na to, uh, Cosmo, marami silang palaruan. And dito naman, uh, sinubukan natin yung Master Cut. Yan, sinubukan natin. Kaya lang mahirap, mahirap makakuha. Mahirap maputol. <laughs> And then, maliban dyan mga katrip, uh, syempre, naglaro din tayo ng basketball. Ayan. Uh, konting laro, papawis, exercise na rin. Syempre, pag nandito kayo, mag-i-enjoy kayo kasi marami kayong uh, pwedeng laruin. Maliban sa bowling, may mga arcade, may mga billiard, may mga tawag dito. Eh, meron din silang V R. Tsaka kung may mga anak kayo, pwedeng pwede dito yan. And then sa labas, may pagkainan din. Kaya parang namamasyal ka. Maganda itong pasyalan ng mga bata. Hindi lang sa mga bata. Siyempre, kasama rin mga adult, mga teenager pwede dito. Mga friend nyo, dalhin nyo dito mga katrip. Pwedeng pwede kayo dito.
Ah, dagdag ko lang, every Monday pala, ah, sa buong Cosmo, fifty percent sila. Kaya kung gusto nyo makatipid at marami kayo, pamilya, kaibigan, kung gusto nyo makatipid, pumunta kayo dito at gusto nyo mag-enjoy, pumunta kayo dito sa Cosmo. Kahit saan Cosmo, sa lahat ng branch nila, fifty percent every Monday. Kaya ano pa hinihintay nyo? Hintay, ilagay nyo na sa kalendaryo yung mga katrip. Every Monday punta kayo dito. And then ito naman, syempre, naglaro na rin tayo ng V R. Ito yung zombie. Ah, may kalabang ka, zombie. Yan, akala, akala mo action star tayo dyan mga katrip kasi feeling mo talaga totoo. Tapos kapag nahahawakan ka ng zombie, nagbabibrate yung vest na suot mo. And syempre, pagtapos natin maglaro ng zombie, naglaro tayo ng basketball, ng V R pala, laro tayo ng basketball, ngayon mga katrip, dito naman tayo sa bilyaran. Yan. At syempre, naki, naki-jamming na rin sa atin yung staff ng Cosmo. Ah, kaya thank you, thank you. Na, ayan, tayo naman yung babanat. Ngayon, titira naman tayo naman yung titira mga katrip. Subukan natin kung medyo marunong pa ba tayo nito. Ah, syempre, nung kabataan natin, mahu-, medyo mahusay tayo nito. Pero ngayon, iba na. Ayun, mabuti na lang pumasok. Ayan po, dito na po nagtatapos ang aking vlog. Thank you, thank you so much. And huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell lagi para lagi po kayong updated sa ating bagong video. Thank you so much and God bless. Bye.